Isaias, Kabanatang 27. Sa araw na yaon ay parurusahan ng Panginoon ng kaniyang matigas at malaki at matibay na tabak ang Leviathan na maliksing ahas, at ang Leviathan na lumilikaw na ahas, at kaniyang papatayin ang buwaya na nasa dagat. Sa araw na yaon, aawitin ninyo sa kaniya ang tungkol sa isang ubasang pinagkunan ng alak. Akong Panginoon ang nag-iingat. Aking didiligin tuwi-tuwi na. Baka saktan ng sinuman, aking iingatan gabit araw. Kagalitan ay hindi sumasa akin. Kung makipagbaka sana ang mga dawag at mga tinik laban sa akin, akin yaong yayapakan, aking susunuging magkakasama. O manghawak sana siya sa aking lakas, upang siya'y makipagpayapaan sa akin. Oo, makipagpayapaan siya sa akin. Sa mga araw na darating ay mag-uugat ang Jacob. Ang Israel ay mamumulaklak at magbubuko, at pupunuin nila ng bunga ang ibabaw ng sanglibutan. Sinaktan baga niya siya na gaya ng pagsakit niya sa mga yaon na nananakit sa kaniya? O pinatay siya ng ayon sa pagpatay nila na napatay niya? Sa sukat, pagkaiyong pinayaon siya, ikaw ay nakikipagtalo sa kanya. Kaniyang binago siya ng kaniyang pagispis sa hihip sa kaarawan ng silanganang hangin. Kaya't sa pamagitan nito ay malilinis ang kasamaan ng Jacob, at ito ang buong bunga ng pag-aalis ng kaniyang kasalanan. Pagka kaniyang ginagawa ang mga bato ng dambana, na gaya ng mga malambot na batong naluluray, upang ang mga asera at ang mga larawang araw ay hindi na matatayo. Sapagkat ang bayang nakukutaan ay nag-iisa, isang tahanang pinabayaan at iniwanan gaya ng ilang. Doon manginginain ang guya, at doon hihiga at kakainin ang mga sanga niyaon. Pagka ang mga sanga niyaon ay nangatuyo, babaliin, paroroonan ng mga babae at igagatong sa apoy.
Sapagkat bayan na walang unawa, kaya't ang gumawa sa kanila ay hindi magdadalang habag sa kanila, at ang nag-anyo sa kanila ay hindi magpapakita sa kanila ng lingap. At mangyayari sa araw na yaon, na lalagasin ng Panginoon ang bunga niyaon mula sa agos ng ilog hanggang sa batis ng Ehipto. At kayo'y mapipisang isa-isa, o kayo mga anak ni Israel. At mangyayari sa araw na yaon, na ang malaking pakakak ay hihipan, at silang nangapapahamak sa lupain ng Assyria ay magsisiparito, at sila mga tapon sa lupain ng Ehipto, at sila ay magsisisamba sa Panginoon sa banal na bundok ng Jerusalem.